Ano na?
Ayun oh, laki oh. Oh, laki ng kamote oh.
Ano na?
Ayan po, nandito naman tayo ngayon sa taniman namin ng kasaba. So yan naman yung mga kasaba namin dyan. Yan yung pampakain natin sa mga alagang hayop, no, sa mga baboy natin. Actually, yun, nagbebenta rin kami niyan sa mga bumibili kasi maraming mga pumupunta rin sa amin, naghanap ng kasaba, ginagawang puto, ginagawang budbod, no, at yung mga pangmerienda, pangkain ng tao. So maraming purpose itong kasabang tinatanim namin, kaya't medyo malawak yung aming tinatanim, no, para kung meron mang sobra, kung merong halimbawa hindi natin maibenta, so may pakain sa hayop. Actually, kung wala rin kaming pambiling feeds, dito rin kami kumukuha ng dagdag na pakain sa mga alaga namin, yung mga kasaba. Itong mga damo naman, ito yung nakainan ng mga alaga natin, mga kalabaw, mga baka, kambing. So yan yung kanilang pagkain. So dito sa unahan, no, medyo lapit tayo ng konti. Ayan, oh, meron din kaming mga kamote dito. No, bukod sa kasaba, may kamoteng baging, no, or kamoteng bagon din tayo. Yun ang mga talbos, yun yung nakukuha din natin papakain sa mga baboy. So ayan, oh. Come here, come here. Ayan. So ito yung mga kamote naman. Ito naman yung mga kamote na medyo nabawasan na, no? At medyo matagal na rin to, kaya ang ginawa namin, nagtanim kaming bago doon sa kabila. So ito medyo, ito yung pinakalumang taniman ng kamote, pinagkuhanan ng pagkain ng hayop. Sa baba naman ito, nandun yung taniman ng kangkong. No? Tapos ito yung mga kasaba naman. Yan, medyo malaki na sa ngayon, hindi pa kami nakakuha ng kasaba kasi inaantay muna namin na magkaroon ng laman nito na yung sapat na napapakain sa alaga o hindi na sayang kasi kapag maliit pa kinukuha na natin, sayang din kasi ilalaki pa yung malaman niya. So ayan, inaantay na lang namin na pupwede na mag-umpisa na manguha. Ang ginagawa namin dito, hindi namin to hina-harvest ng sabay-sabay. No, nanguha lang kami ng sapat na papakain din doon sa mga alaga namin or sapat kapag may bumili, no, sapat na pambenta o kung gaan ilang kilo yung kanilang hinahanap. So yan yung aming paraan dito sa bukid. Doon naman sa bandang unahan, oh, nandun yung mga kalabaw. Ayan, may kalabaw tayo doon. At nandun din yung maisan. No, yun naman yung mga mais. Nandun din yung mga kasaba na iba. Kamoting bago, no? Kamoting baging na bagong tanim. So tara, pakita ko rin sa inyo. So dito naman yon. Yan yung tinatanim ko rin nung nakaraan, no? Kasama ko sila mama, sila papa. Tinatanim namin yung mga kamote doon. Tingnan natin ngayon kung lumalaki na rin ba. Ayan, dyan din nanggagaling yung mga pakwan. Ito naman yung mga damuhan na part, yan yung mga kinakainan ng mga baka. So, mga kalabaw. Tara, dito tayo.
Ay nga. Ito naman yung kalabaw na ginagamit namin pag naghakot kami ng mga pagkain ng mga baboy, mga saging, kangkong, kamote. So siya yung gagabitbit. So ito yung kalabaw natin, napakabait din. Eh.
<laughs> Hindi ka daw niya inaano kasi. Don't touch me daw. <laughs> Sinusundan nila ako.
Kain ka ba nito, Mate? Ano ni anagon ma? Gulang na. Ayan, oh, ito naman yung maisan.
Kanang uban, kanang uban dito ay kanang
Ito yung maisan naman. Ayan oh. May mga mais tayo dito, yellow corn. Ito yung mga dagdag pagkain sa alagang hayop, tsaka pagkain ng tao. So ito sinabay din namin yung mga kamote sa baba para pag na-harvest ng mais, meron din tayong iba pang ma-harvest. Yan, mga kamoting kahoy. Dito sa kabilang side, yan, may mga kamoting kahoy din dito. Tingnan nyo, oh. Yan oh, laki ng laman na nito oh. Nagaganyan na, no? Yung lupa, nagbibiyak. So, ibig sabihin yan, malaki yung laman nito. Ganyan kalaki yung laman nitong mga kamuting kahoy. Tapos ito naman yung bagong kamuting bago, no? Kamuting baging. Ayan. Taniman dito ng mais. Ang ginawa namin, tinamnan namin ng kamuting bagon para pag na-harvest yung mais, meron pa rin tayong mga produkto sa baba. Ayan, no? Ito. Ito pala, Matchay, magtatanim din tayo dito ng kamote. O, sunod. Ayan. So, ito yung part naman na, yun, mga taniman ng
Wala pa pwedeng ainihin kamote dito, di ba?
wala pa.
Atong pugpugo ning kamuti.
Ah, oh, may pa. Tara.
Tara.
Si Joe. Ano na gani unod pa?
Oh.
Ikaw na.
Una nang tanong?
Tulo ka punuan.
Ah. Nandito, mag-harvest tayo ng kamote.
Para pagkain na. Ay, nag-ano na siya.
Tao.
Low battery ka na.
Ayun, Mateo.
Close?
Sige lang, hayaan mo lang.
Close?
Oo, close mo lang, tapos record mo lang. Dito eh.
Wait lang, naputol ko.
Ano daot?
O yan.
Kamo.
Sige, dugtong.
Sige ko na.
10 minutes lang yan. 10 battery ka na lang.
So, ayan oh, ang kamote. Yan, lalaki ng laman.
Nadaot.
Kaya lang, nasira na yung iba.
<laughs> Ano na?
Ayan oh.
Ana na nga daot naman dugay naman guro ni. Harbiso na.
Sobraan na siguro, di ay.
Ano na?
Ayan oh, laki oh. Sige, oh, laki ng kamote oh.
Ano?
Magsasako pa, wa pa ni harvest.
Walay unod.
Ah, basig kamote nga, lahing klase ito siya.
Akong alis dagloy ah.
Na may kamote nga, kuan daw, maunod, na may kamote nga.
Na, dako kayo ni. Asa ni?
Kuha oh.
Wala di kayo mga ni. Ana.
Yap.
Ito.
Laki.
Kuha.
Murag man sa singkamas.
Yan oh, laki ng kamote.
Mukhang singkamas.
<laughs> Parang singkamas.
Nangalata ag uban.
Oh.
Nalata ag uban. Oh, wala na.
Na.
Oh, dito naman pa.
Kabila.
Nana.
Na, dako kayo oh.
Nangalata dai.
Laka.
Lagi sa init.
Mukhang singkamas.
Laki. Ang ulan. Yap.
Ang dagko ang ay.
Yan oh.
Dalian na din kamutihan.
Nagpapo na itanong ni ay.
Tulo ka bulan. Na naman kung tanong mo.
Amo nang liwata.
Oh, kana 14 kapunuan ba?
Ayun oh.
Tulo ra po ni kapunuan.
Yan man siya gusto mo magkuhan? Doon oh, sa kabila. Gusto mo mag-try?
Ikaw.
Oh, sige ako. Oh, sige mo.
Naghuhukay ako dyan eh. Diba nagkukay na tayo niyan dati?
Oo.
Nalala mo yung maliit si Andrea?
Hindi ba? Gusto mo ma-experience mo kukain ng kuhan?
Yap.
Yan. Sa magsalita ka, sabihin mo, pagkain ng
Ayan oh.
Kamuti tap.
tao yung...
Kain ng tao. Ayan, sira ng iba. Ito. Ito naman yung laman ng kamote. Pagkain ng tao. Tapos yung bunga, ay yung kanyang mga dahon, pagkain ng hayop.
Oh. Oh, makay mangunod. <laughs> Ako unta ni gihalbo.
Ayan oh.
Naku, yung nangunguha ko ng kamote, hindi marunong.
Ito yung pinakamalaking. Ito, dako tayo.
<laughs>
Ano sa imong kuwanto sunda?
Yan, pinakamalaki.
Sumuko na po si Jid. <laughs>
Parang singkamas eh. Yap.
Parang singkamas.
Ayan oh, laki. Yan. Dako ang ayaw pa rin yan. Pila na kabuan dahil tulo?
Tulo.
Pasig duha siguro kabuan na bisa di ay. Para pwede na. Naot man, naagi siguro sa ulan.
Yap. Oh,
Ay, liit. <laughs>
meron na kapatid na maliit. Yap.
Ayun. Meron pa daw.
Yap. Oh, nadaot naman guro no. Ah, daot na.
Bukbok.
Bukbok.
Aginas init.
Ito ra, dako.
Yap.
Kaning mga ito kusog mo. Kuan.
Oh, kan.
Mm.
Gamay tayo. Oh, ano man naturok man.
Ah, kapag maano na siya, may laman na po.
Ay ay.
Pag ganun.
Ah, wala na.
Kahit yung puno.
Sunod ug tay makaon pud mo nang kamuting kahoy murag dagko na kay unod.
Mm.
Dito?
Kay kay kani ba?
Oh.
Oh.
Sunod na pod.
Lago na, wala.
Wala na.
Kana mo'y mukuag malungag.
Ako mo ko na.
Mm.
Kani ma'am, 14 man ni kapunuan.
Mag-highlight ka din mamaya ng corn para makita mamaya.
Oh.
Tapos mga pagkain. Ayan, no, at least maganda yung
Okay, mais naman tayo.
<laughs>
Anago na siya ba?
Oh. Pili-pilion na nato ni. Murag wa nagdungan eh.
Ang uban na ni gulang na no.
Oh.
Ano yun? Papatuyuin bago siya makain ng ano? Manok?
Oo, pagtuyo na, pag magulang na siya.
Dali ra kayong kamuti na.
Dali ra gyud oh. Nag na, baga na.
Lahi man guro na.
Yung mga magulang, yun yung kakainin ng manok.
Papahinugin na yan. Parang ganito, mag brown na siya. Pag magulang na, oo.
Saka pa siya nakukuha.
Hindi siya tulad ng yung mga binibili nating dilaw. Sweet corn yun eh. Ito, yellow corn.
Pa dua pe pud ang puso. Di humok pa ba? Ay na. Tapos dito sa akong kanaka laya naman ito.
Ano una dito dito.
Malolobat na yung phone mo, 10% na lang yan.
Okay lang.
Gamay ra pud lagi. Ay dadto dai.
Ah, kapag lumaki na siya, matigas na siya.
Matigas na.
Hindi na siya kayang makain.
Ito ang aming swimming pool. <laughs> Ah.
Yan, ligo muna tayo dito guys. Yan oh. Kamote at mais. Kamote at mais. Tara, let's go. Yung mga natira naman ng mga tangkay ng mais, papakain yun sa mga baka, kalabaw. Kukunin na lang yun, pagsasamahin yun.
Okay, let's go! So ayan. Ito na yung dala-dala natin, no? May dala-dala tayong mga... Ayan, ito na yung lulutuin natin. Ito yung pagkain ng tao. Yung dahon nito, pagkain ng mga alagang hayop, kahit itong balat, pagkain ng mga baka, kambing, no? Ito naman yung kamote natin, nakuha kanina. Ayan, mga malalaking kamote. Oh, laki. No, meron pa nga dito, mas malaki pa. Ito yung mas malaki. Ayan. Up. Ah. Ayan, oh, ang lalaki ng mga kamote, oh. Oh. Ito, isang buong palad ko, kasya. Oh, ganyan kalalaki itong kamoting dala natin. Parang singkamas na yung itsura niya. Sa sobrang laki. 3 buwan to bago inani ni Papa. So ganyan nakalalaki yung kamote. No? So, ayan, may masarap na tayong pagkain mamaya. Oh. Kamote at itong mais. Yung dahon ng kamote, pagkain ng baboy yon. Ito laman, pagkain naman ng tao. Anak ni Adia.
Buko.
Yan mo yung GoPro, pag naglalakad kang, hindi pa rin siya mauga. Yan yung kagandahan ng GoPro.
Sige nga.
Huwag mo pa sobrang uga.
Buko, loko. Boko, dong.
Oh, dun. Wala tayong ano eh. Wala tayo dito ang sungkit. Doon, may susungkit tayo. Boko, anak ni Boka.
Hindi madadark yan. Ang alam ko madadark yung ano ng GoPro.
Ano?
Yung color ba?
Ah, pwede yan i-highlight.
Hindi. Na ano siya. Yung mas gaganda yung bagay. Mas may sa Facebook may mga tutorial sila.
Ano gamit nila?
GoPro.
Tapos, paano nila na-highlight?
Iniiba yung kulay.
Ah, ina-edit nila yung ano?
Hindi, nagsisettings.
Ah, may setting?
Oo. Pero minsan kapag sa dagat, 'di ba, kunwari blue, ito dark blue, yung mga ganun.
Uy, nantay ka na.
Hello.
Ayan yung friend mo.
Beshi. Beshi.
Oh, ito nga inantay niya eh, di ba? Green, hindi lang. So ayun po, medyo marami tayong nagawa ngayong araw na to. So tulad nun, yung mga alaga natin na mga baboy na ilipat din namin. Yung baka, ayan, nakakain na rin sa mga damuhan. No? Nilipat-lipat din yan sa mga damuhan. Dami pang damo dito. Tapos, nakakuha na rin tayo ng mga pagkain ng mga alaga. At ganun din, itong mga nakuha natin ngayon ng mga pagkain naman ng tao. So ayan. O ayan o, napakasarap nito. Pagdating sa bahay, lulutuin natin to. At marami pa tayong mga dala-dala dito, mga bitbit na mga pagkain. Kamote, mais, at meron pa tayong mga kasama. Susunod naman, ibabalik tayo doon. So ayun po. Muli po, maraming salamat po. Thank you for watching po. Happy farming!